Hello everyone, for today's video, voice over. So, going kami niyan sa video ito, going to Tagbilaran. So, samahan niyo kami, guys. Ayan, dumaan tayo ng Loay Bridge. Yan, bridge na po yan ng Loay. So, ayan, may pupuntahan ako ng Tagbilaran. So, ayan, nakasakay tayo ng bus. And yan po ang akong tuyo. So, dako kay kuan sa dollar, guys. Dako kay da, ano sa tawag na? Dako rate sa dollar, 58.75. So, meron tayong natanggap ng sahod sa YouTube for almost 2 years, guys. Karon pa jud ko nakadawat og sweldo. So, ayan. Yan, nag-processing na ang ating money. So, gamay ra gud pod, guys. So, after that, nangaon mi og Chowking with my partner. So, nag-waiting mi ani sa among order. So, ayan po ang ating order, laureate, at saka yung sabaw ng, ayan, meron tayong sabaw, noodles. So, yun lang, kumain na kami. Bye!